Magandang araw sa inyong lahat at welcome muli sa ating channel kung saan ibinabahagi natin ang mga pinakamahalagang balita at impormasyon na tunay na makabuluhan sa buhay ng bawat Pilipino. Sa episode na ito, hatid namin ang isang napakahalagang balita para sa ating mga minamahal na senior citizens. Nitong mga nakaraang linggo ay mainit na pinag-usapan ang bagong panukala na tinatawag na Universal Social Pension para sa mga nakatatanda sa bansa. Marami sa atin ang naghihintay ng positibong pagbabago pagdating sa benepisyo para sa ating mga lolo at lola, kaya naman ngayong araw ay masusing tatalakayin natin ang lahat ng detalye tungkol dito. Alam nating lahat na napakarami sa ating mga senior citizens ang walang sapat na pinagkukunan ng kita matapos nilang tumigil sa pagtatrabaho. Sa kabila ng kanilang naging malaking kontribusyon sa lipunan noong sila'y nasa hustong lakas pa, marami sa kanila ngayon ang patuloy na nahaharap sa matinding kahirapan. Kaya't malaking usapin at positibong hakbang ang inilunsad ng pamahalaan upang matugunan ang problemang ito sa pamamagitan ng bagong Universal Social Pension Program. Ayon sa pinakahuling ulat, nitong Mayo dalawang libo at dalawampu't lima ay tuluyan nang naaprubahan sa ikatlo at pinal na pagbasa sa House of Representatives ang House Bill No. isa zero apat dalawa tatlo na naglalayong gawing universal ang social pension program para sa lahat ng senior citizens sa bansa. Sa kasalukuyan, ang social pension ay ibinibigay lamang sa mga senior citizens na kabilang sa indigent sector o iyong mga itinuturing na mahirap at walang sapat na kakayahang pinansyal. Ngunit sa bagong panukalang ito, mabibigyan na ng pensyon kahit ang mga senior citizens na hindi kabilang sa indigent list. Sa ilalim ng panukalang batas na ito, lahat ng senior citizens na nasa edad animnapu pataas ay kwalipikado ng makatanggap ng buwanang pensyon mula sa gobyerno. Ayon sa mga detalyeng inilabas ng mga mambabatas, ang mga senior citizens na hindi indigent ay tatanggap ng limang daan kada buwan bilang suporta sa kanilang pangangailangan, habang ang mga indigent senior citizens ay patuloy na tatanggap ng isang libo bawat buwan. Malaking bagay ito para sa ating mga kababayan dahil kahit paano ay magkakaroon sila ng dagdag na pantustos sa kanilang pang-araw-araw na gastusin tulad ng pagkain, gamot, at iba pang pangunahing pangangailangan. Isa sa mga layunin ng panukalang ito ay ang mabigyan ng pagkilala at pagpapahalaga ang lahat ng senior citizens sa bansa, hindi lamang ang mga nasa laylayan ng lipunan. Ayon sa mga pangunahing nagsusulong ng batas na ito, ang Universal Social Pension ay isang hakbang para maipakita ng Estado na pinahahalagahan nito ang kontribusyon ng bawat Pilipino sa pag-unlad ng bansa, lalo na ang mga nakatatanda na nag-alay ng kanilang lakas at talino sa iba't ibang larangan.
Isa rin itong hakbang upang mapalakas ang social protection system ng bansa. Sa dami ng mga senior citizens sa Pilipinas na umaabot sa mahigit walumpung milyon, isa itong malaking hamon para sa gobyerno kung paano maipapatupad ng maayos ang programang ito. Ngunit ayon sa Department of Social Welfare and Development o E S D, handa na sila sa mga kailangang hakbang upang maisakatuparan ang proyektong ito. Inaasahan din nilang makikipagtulungan ang mga lokal na pamahalaan upang matiyak na ang bawat kwalipikadong senior citizen ay makakatanggap ng kanilang benepisyo. Bukod dito, isa rin sa mga mahalagang aspeto ng bagong social pension program ay ang probisyon na nagsasabing ang halaga ng pensyon ay maaaring itaas kada taon batay sa antas ng inflation at iba pang mga pang-ekonomiyang salik. Nangangahulugan ito na hindi mananatili sa limang daan ang buwanang pensyon para sa mga non-indigent seniors, kundi may posibilidad itong tumaas sa mga susunod na taon depende sa financial standing ng bansa. Napakagandang balita ito para sa ating mga nakatatanda dahil nagpapakita ito ng pangako ng gobyerno na patuloy na pagbutihin ang kanilang kalidad ng buhay. Ayon din sa mga ulat, ang I A G ang mangunguna sa pagpapatupad ng programang ito, kabilang na ang pagbuo at pagsasaayos ng master list ng mga kwalipikadong senior citizens. Isa ito sa mga kritikal na bahagi ng programa dahil kailangang tiyakin na walang senior citizen ang mapag-iwanan. Kaya naman hinihikayat ng gobyerno ang mga nakatatanda at kanilang mga pamilya na makipag-ugnayan sa kanilang mga barangay at lokal na tanggapan upang maipasa ang mga kinakailangang dokumento at masigurong kasama sila sa listahan. Hindi rin mawawala ang mga hakbang para masigurong hindi maaabuso ang programang ito. Magkakaroon ng regular na beripikasyon at validation upang tiyakin na ang mga nakatanggap ng pensyon ay tunay na kwalipikado at nabubuhay pa. Isa rin itong paraan upang mabawasan ang mga insidente ng ghost beneficiaries na matagal ng problema sa ilang programa ng gobyerno. Sa ngayon ay inaabangan ang deliberasyon sa Senado kung saan idadaan pa rin sa masusing pagsusuri ang panukala bago ito tuluyang maisabatas. Kapag naaprubahan na rin ng Senado at pinirmahan ng Pangulo, inaasahang ipatutupad ang programa sa loob ng anim na buwan matapos ang effectivity ng batas. Ayon sa mga ulat, bahagi rin ng paghahanda ng gobyerno ang paglalaan ng pondo mula sa General Appropriations Act upang masiguro na magiging sustainable at tuloy-tuloy ang implementasyon ng Universal Social Pension. Nakikipag-ugnayan din ang gobyerno sa iba't ibang international organizations para sa technical assistance at upang mas mapabuti pa ang disenyo at monitoring ng programa. Sa totoo lang, ang ganitong uri ng programa ay hindi na bago sa ibang mga bansa.
Mayroon ng mga bansa sa Asia tulad ng Thailand at Vietnam na nagpatupad ng Universal Pension Program para sa kanilang mga senior citizens. Sa kabila ng ilang hamon sa implementasyon, napatunayan ng mga bansang ito na malaking tulong ang ganitong programa sa pagpapabuti ng kalidad ng buhay ng kanilang mga nakatatanda. Kaya naman maraming eksperto sa Pilipinas ang nagsasabing napapanahon na rin para sa ating bansa na ipatupad ang isang ganitong klaseng social safety net. Isa rin sa mga binibigyang diin ng mga nagsusulong ng batas na ito ay ang dignidad at karapatan ng mga nakatatanda. Hindi biro ang pinagdaanang hirap at sakripisyo ng mga lolo at lola natin noong sila'y malakas pa. Marami sa kanila ang nagtrabaho sa ilalim ng init ng araw, nagsilbi sa gobyerno, at nagtayo ng mga negosyo na naging bahagi ng pag-unlad ng ating ekonomiya. Kaya naman napakagandang hakbang na ang Estado ay nagbibigay ngayon ng pagkakataon na kahit paano ay mabigyan sila ng kaginhawaan sa kanilang pagtanda. Marami na ring mga senior citizen groups at civil society organizations ang nagpahayag ng kanilang suporta sa panukalang ito. Ayon sa kanila, ito ay isang tagumpay para sa karapatan ng mga nakatatanda at sana raw ay tuluyan ng maisabatas sa lalong madaling panahon. Bukod dito, may mga panawagan din ang ilang sektor na gawing mas mataas pa ang inisyal na halagang ibinibigay sa mga non-indigent seniors upang mas lalo itong makatulong sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Sa kasalukuyan kasi, marami ang nagsasabi na ang limang daan kada buwan ay maliit pa rin kung ikukumpara sa totoong halaga ng mga pangunahing bilihin at gamot. Ngunit ayon sa mga mambabatas, ito ay simula pa lamang at maaaring itaas ang halaga sa mga susunod na taon base sa fiscal performance ng bansa. Habang hinihintay natin ang susunod na mga hakbang sa Senado at ang posibleng paglagda ng Pangulo sa batas na ito, mainam na maagang maghanda ang ating mga senior citizens at kanilang pamilya. Siguraduhin maayos ang inyong mga dokumento tulad ng birth certificate, valid I D at iba pang patunay na kayo ay nasa wastong edad at residente ng Pilipinas. Malaki rin ang maitutulong kung makikipag-ugnayan na agad sa mga barangay office upang maging updated sa mga anunsyo at proseso ng pagpapatala. Sa huli, ang bagong Universal Social Pension ay hindi lang basta isang benepisyo. Isa itong simbolo ng pagkilala at pagmamahal ng pamahalaan sa ating mga nakatatanda. Isa itong patunay na hindi sila nakakalimutan at patuloy na binibigyan ng halaga ang kanilang naging papel sa ating lipunan. Kaya't sana ay maging matagumpay ang pagpapatupad nito at magsilbing inspirasyon pa sa iba pang programa na susuporta sa ating mga senior citizens sa hinaharap. Maraming salamat sa inyong panonood at huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel para sa iba pang updates at makabuluhang balita. Hanggang sa muli!